Matapos ang barangay at sangguniang kabataan elections, may paalala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga nanalo. Ayon sa Pangulo, maging tapat sa lahat ng oras ang mga bagong halal na lingkod bayan. Si Kenneth Paciente sa report. Rise and shine, Kenneth.
Matapos ang barangay at S K elections, nagpahatid ng pagbati si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga nanalong kandidato. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Pangulong Marcos Junior ang mahalagang papel ng mga barangay official, lalo na sa pagtugon sa hinaing ng mga residente at problema sa kani-kanilang komunidad.
Binabati ko ang lahat ng mga bago at muling nahalal ng barangay at S K official. Napakahalaga po ng inyong papel sa ating lipunan. Isang panibagong pagkakataon na naman po ito upang makapagserbisyo sa mga Pilipino at sa ating bayan ng buong puso at higit pa sa abot ng ating makakaya.
Ayon sa Pangulo, hindi natatapos sa proklamasyon ng mga nanalong kandidato ang kanilang trabaho. Sa halip ay simula pa lang ito ng mas maraming hamon at responsibilidad. Kaya hinimok ng punong ehekutibo ang nahalal na barangay officials na magsilbi ng tapat at laging unahin ang kapakanan ng lugar na kanilang nasasakupan.
Maging tapat po tayo sa lahat ng oras. Lagi po nating unahin ang kapakanan ng sambayanan, sapagkat sila po ang dahilan kung bakit nais nating magsilbi sa bayan.
Hindi rin dapat anya masayang ang ibinigay sa kanilang pagkakataon na makapagsilbi. Kaya marapat lamang na suklian nila ito ng maayos na serbisyo na higit pa sa kanilang kakayahan. Hinikayat din niya ang mga barangay official na maging bukas sa pakikipagtulungan sa national government para sa mas ikauunlad, hindi lamang ng mga barangay, kundi maging ng buong bansa.
Sa ating pagkakaisa at kolektibong pagsisikap, tiyak na maisusulong natin ang bagong Pilipinas kung saan ang bawat barangay ay mapayapa, masaya at maunlad. Kung saan ay nananaig ang pagkakaisa, pagkakaunawaan at kasaganahan. At kung saan ang bawat mamamayan ay taas noo bilang mga Pilipino.
Kinilala naman ng Pangulo ang serbisyo ng iba't ibang sektor at sangay ng pamahalaan para sa kaayusan at tagumpay ng B S K E. Nauna nang sinabi ng Commission on Elections na pangkalahatang naging maayos ang B S K E twenty twenty-three at inaasahan ang seventy hanggang seventy-five percent na voter turnout na mas mataas kumpara noong twenty eighteen. Kenneth Paciente, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.